Ayan oh, pag pumasok yung pera, may putol dito oh. Ayan oh, putol oh.
Hindi ah, diretso.
Ayan, putol. Ah, paano ba ano? Ayan oh, putol yan mo.
Ayan.
Putol yan eh. Ganyan sa, gano'n ka sa pera.
Ano ibig sabihin nun?
Ano, kuripot.
Hmm?
Oo nga.
Oo. Gano'n ka sa pera. Wala, walang, walang.
Eh, wala nga akong pera kaya nga kuripot eh.
Pero, pag ano, masyadong maingat ka sa ano, may pag, may pag lalagyan yung ano, ito, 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 may ipon ka.
Pera.
Yan o, may ipon ka da. Totoo, may ipon ka.
<laughs>
Gano'ng kalaki? Gano'ng kaliit?
Pero sa, sa buhay mo, hindi naman, hindi naman kalakihan.
Ano yan, milyon ba? Milyon?
Baga, nag, nag, may iniip, meron ka.
Hmm.
Ano kaya ang hula eh?
Sa pamilya mo, sa pamilya mo, maliwalas, maayos ang buhay mo.
Totoo, hindi.
Hmm.
Mga anak mo, sa ano mo, wala kang problema sa mga anak mo. Maayos, maayos ang buhay mo.
Hindi na ako.
Maliwalas, oh. Maliwalas, oh, wala kang makitang gulo. Wala.
Lalo pag sinabi mo, magulo buhay ko ah.
<laughs>
Hindi. Wala kang, wala, wala, wala kang makitang gulo. Wala.
Wala na oras na.
Basta sa pera, ganun ka da. Bago mo bitiwan yung pera,
Alas diyes.
Hindi na ako.
pinag-iisipan mo munang mabuti.
Tangin.
Kahit hingan ka ng asawa mo, mo pa nga eh. Saan mo yan, yan? Yan.
Oh, totoo yung madamot ako eh.
Oo! Ayan oh, kita-kita oh. Hindi, ano, may putol oh. Ayan oh, putol oh.
Saan?
Ito.
Manghuhula pala to.
Ayan oh. Ayan yung papasukin na pera, pero pagdating sa ano, putol.
Eh, ang hula. Totoo, hindi. Yun ang hula.
Ayan oh, putol oh, putol, putol, puro putol yan oh, putol, putol dito. Ito, papasok ulit yung pera, putol uli. O yan oh. Napakagano ka sa pera. Da. Totoo. Wala kang problema sa asawa mo, sa uh, pamilya mo. Maaliwalas ang buhay mo. Oo, oh, na, oh, payapa talaga, oh. Wala kang problema, oh. Lahat. Napakabusilak ng ano mo, oh. Wala kang problema sa pamilya mo. Maring gumanda pa buhay mo. Ang dami mong ano. Ang dami mong pang dadanasing magaganda sa mga anak mo.
Hirap.
Ay, salamat Lord.
Tayo mo na, tayo mo na.
Thank you, Lord.
Wala kang problema, da. Wala kang magiging problema sa pamilya mo. Wala. Puro star yan, oh. Wala.
Saan yung star?
Eh, nakikita, nakikita ko eh. Siyempre, ikaw, hindi mo alam to eh. Ako yan, oh, yan, oh.
Oo na, si Nene na kanya.
Hmm. Ayan, oh, papasok ang pera mo dito, pero putol. Di lala, di baba, lalabas.
Ay, ibig sabihin ng putol.
Tama.
Hindi mo ilalabas.
Hawak ko ba hawak?
Pag-iisipan mo munang mabuti, tatanungin mo kung sino yung manghingi sa'yo, saan mo dadalhin.
Tama yun. Ganun ako eh.
Ayan. Ayan, oh.
Alam pa yung Nene, oh.
Ayan, oh.